Sa Eastern Visayas, may implementar karon ang mga otoridad og weight limit sa mga sakyanang muagi sa pamosong San Juanico Bridge nga nagkonektar sa mga lalawigan sa Leyte ug Samar kay adunay gikinahanglang repair sa maong taytayan. Ani ang report ni Nico Sereno.
Gipahibaw sa DPWH Region 8 ang pagpatuman sa weight limit tungod sa mga concern sa structural integrity sa San Juanico Bridge. Subay kini sa bag-uhay lang nga assessment nga gihimo. Piniling mga sakyanan lang una ang tugutang makaagi kadtong may gibug-atong 3 tons ug mas ubos. Sa mga makaagi, adto magsubay sa center line ug puli-puli rasab. Matod sa DPWH, sa mga bugat pa sa 3 tons nga mga sakyanan, giabisuhan nga mutabok sakay sa barko. Pasabot sa ahensya, ang lakang gihimo aron masiguro ang kaluwasan sa mga tao samtang himuon ang gikinahanglan nga repair ug maintenance sa dakong taytayan. Sa interview sa telepono, ang opisyal sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, Tacloban Leyte Chapter, nabalaka sa epekto sa ekonomiya niini. Krusyal ang taytayan dili lang sa Eastern Visayas apan tungod kay agianan sab kini sa mga sakyanan, labi na sa mga truck nga gikan sa Luzon mutadla sa Visayas ug paingon sa Mindanao.
Mas mabilis siguro ito kung si Presidente na mismo mag-instruct. And of course, to find ways kung paano na makapag-imbita rin ng maraming operators dito na RORO para to avoid congestion din, para mabilisan. And of course, siyempre, ang DILG kailangan din ng coordination ng mga LGUs.
Nang hinaot ang mga negosyante, mapaspasan ang mga lakang aron daling masolusyonan ang sulirang teknikal sa bridge. Usa niini ang panawagan nila nga manginlabot ang Malacañang.
Number one dito, ang effect is the economy. Second, yung consumer. Once mabakante, walang stock na papasok dito, there might be another chaos dito, hopefully not, which we don't want to happen. Second, yung supply of fuel, although yung Samar might not be affected sa consumer goods, but they will be affected by the fuel kasi ang fuel depot is in Leyte.
Nico Sereno, Balitang Bisdak.